Naku, eto na naman tayo, karerang daga, tatlong hearing sabay-sabay. Lahat mabibigat. Naku, pambihira talaga. Mula sa smuggling ng bigas hanggang sa flood control na mahiwaga, pagkatapos may hearing pa at briefing ng budget. Saan kaya ako lulugar? Di naman tayo aswang. Hindi ko kaya maghati ng katawan. Let's go! Are very, very familiar with it and you have time to prepare. Ang koleksyon sa Makati at Taguig, kumipot. Ganun din ang nangyari sa L R A. Dito na, thank you very much. Yun lang po.
Thank you, Senator Marcos.
Sabay-sabay. Bakit nagkaganito? Bakit sunod-sunod yung mga Cabagan Bridge disasters? Bakit kinailangan pa na magtatag ng Anti-Corruption Task Force? Pumalya ba lahat ng audit mechanism ninyo?
Kay uh, Grimaldo. So they are still connected to those companies, uh, Mister Chair.
Initiative undertaken in coordination with various government agencies. Ay halos doble para sa twenty twenty-six. Transportation and food services. Uh, again, there's also, of course, this the
Kung yung budget ang titignan, business as usual, wala akong nakitang investment sa intermodal transport. Wala tayong mapapala dito sa twenty twenty-six budget. Wala siyang nilalaman tungkol dyan. Yung program, dahil linagay sa unprogrammed. Kasi sabi mo lang eh, kaya nga yung mga F A Ps eh, ngayon ka maghahabol ng pera eh. Magulo kang ka-deal.
Ay po yung sa unprogram at saka sa program, Madam Chair.
Hindi nga, sinasabi ko na naging unprogrammed kasi linipat. Pero actually, program talaga yun. As a matter of fact, tantamount to automatic.
Tama po, tama po.
O kaya nga, shh, ayoko na magsalita ngayon, ever. Paano kung ano-ano sinasabi ko? Sinabi ko ba naman, malabo kang ka-deal girl. Lahat na ngayon, ginagaya ko girl ng girl. Quiet na muna.
Urban Planning, Housing and Resettlement, Social Justice, Welfare and Rural Development,
Gabayan mo nawa ang mga namumuno upang maging matalino, makatarungan at makatao ang paglalaan ng kaban ng bayan. At sa inyong lahat, mga kasama ko sa Senado, Merry Christmas na rin sa lahat ninyo. <laughs> Dahil ika isa ng Setyembre ngayon, umpisa na ng Pasko sa Pilipinas. Thank you, S P.
Daniel Oducado of One Tahanan Party List.